Tangkilikin niyo po si TV Bisaya at para sa kanyang advocacy. Dedicated sa kanyang advocacy na talagang para makatulong sa kapwa. Legit po sa pagtulong si TV Bisaya. <laughs> Kaya tangkilikin niyo po. Maayos na maayos po yung pagkaka-session po sa akin ni TV Bisaya. Legit.
Jeanelle Espejo, 36 years old, residente dito sa Barangay Don Manuel, Galas, Quezon City.
Sa pagtulong. Kaya tangkilikin niyo po.
Siya po ay 3 years nang na-stroke.
Kamusta naman ang nararamdaman mo sa ngayon?
TV Bisaya 1, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only Chiropractic, hilot massage, bone setting and therapy.
May pagbabago. Malaki yung pagbabago.
TV Bisaya 1.
Muli, maraming salamat po.
Maraming salamat po mga kababayan ko.